Mga kaisan, magandang umaga po. Tayo po'y mag-i-spray po ng repolyo. Hoy.
Magandang umaga, tol.
Ha?
Magandang umaga.
Good morning.
Gano'n ka, tol?
Mag-i-spray ng repolyo.
Ay, magandang tutol.
Mapapagamasa na pala ari bukas. Yan po yung ating update po sa repolyo. Yan. Shoutout nga pala kay Tito Mauro. Yan, Tito Mauro po ang nagturo sa atin kung paano tama pag-aalaga. Ayan. Tsaka kay Tita Marivic. Yan, hello po. Yan. Maganda na po yan. Alagang-alaga po yan. Ito po ay nasa 1,000 puno. Sa susunod po, 2,000. Yan. Hanggang sa dumami po. Kumbaga pagtatanim may parang aral-aral lang sa una. Parang ganun po ba? Hanggang sa dumami. <laughs> Para tayong ano eh. Alam mo sa Counter Strike mga kainsan. <laughs> Palawak na po ito susunod. Pero ngayon parang mababa daw ang repolyo ngayon eh. Sana umabot tayo sa mahal. Ayan, oh. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong variety, ito po ay Scorpion F1. Nalaki po yan ng malaki po. Gagamasin lang po, madamo. Dadamuhan lang po yan. Pero magaganda na po. Oh.
Bali, ang nasubukan natin ditong variety nung sinusundan, halos apat na variety ata yun. Tapos inaral natin kung alin yung pinakamagandang variety dun. Nagtanim din ako ng pang highland, saka pang lowland. Pero same pa rin sila, pero ang nagustuhan kong variety, yung Scorpio. Yan, ito yung pinakamagandang variety. 'Di ba napansin niyo nung wari na last year nagtanim tayo, apat na variety yun. Alam mo eh, iba't iba po ang binabatulan ng lupa at lugar. Hindi yung porkit nagtanim ka ng sitaw, yun na yung bagay sa lugar mo. Pag nagtanim ka ng kamatis, yun na yung basta ano ba, self-study lang mga kaisan. Hindi ko pala kayo na-update sa tanim kong siling Taiwan ay meron tayong variety isa na nakalista eh. Sobrang ganda din ng variety niya, batol dito sa lupa namin. Pero yung isa, pangit. Ay hindi ko na imikin ang pangalan, gawa ng nalimutan ko na pati. Yun, aral-aral lang, self-study mga kaisan. It's better yun. Papa-English ako ay. Sa mga gusto maghalaman, mas maganda self-study mga kaisan. Malalaman mo eh kung ano yung tamang gamit sa kanya, kung ano yung dapat. Mas maganda yun. Tapos ay tanong-tanong din kayo sa mga maghahalaman. Kagaya nga ni Tito Mauro, ni Sir Ryan. Huwag kayong mahiyang magtanong. O, ako'y tanong ng tanong kahit nakakahiya, pero tuloy. Pag sabi nga ay pag hindi ka mahiya, pag ikaw ay mahiyain, ay di hindi ka matututo. Tatanong ka sa mga professional. Yung bang mga talagang matatagal na maghahalaman. May bisita po tayo, biglang dumating, taga Department of Agriculture. Bibisitahin po ito dahil ipinapa-insure po natin lahat ng halaman. Ngayon lang po nila nabisita. Matagal na po yun. Ngayon lang nabisita at lahat po ng halaman na natin. Just in case na bumagyo, may makukuha tayo sa gobyerno. Isa yun sa mga tulong din ng Department of Agriculture.
Yung parang
Pinapunta tayo doon para ma-assist. Ayan, ang putik. Otoy!
panikila.
Doon na, yung putik. Ah, si ma'am. Ah, pinsanin natin ng asawa na yan.
Sabi nga ni nanay.
Oo, pinsanin natin si pinsan ano, taga Ilasanin.
Ilasanin daw sila.
Asawa ni pinsan hayo. Otoy.
Ay, bibisitahin lahat ng iyong ano, halamanan.
Halamanan. I-insure.
Yung mga bunga.
Oo. Just in case na bumagyo, may assistant tayo.
May ano, siya nga.
Kumbaga balik puhunan.
Kumbaga hindi malulugi ano. Balik puhunan.
Salamat po sa DA. Kilala ko yun.
2013.
Dati kami nakakapag ano sa inyo eh, yung bang namamaupa ng pag-ano to, yung tawag doon. Handicraft.
Oo.
Oo.
Dati, yun, basket, ang kasama ko si Narapi.
Nagpapahandicraft ang itay.
Doon kami na extra ng pambaon noon.
Kaya nga.
Ayan, ang tagal ng panahon. Na-spray ko na ito eh. Ay, si sir.
Ang laki pala nito. May ilang punuan to?
Maganda. Good morning po. Good. Ari po, 5,000 puno po.
5,000. Ang area ay
Uuliin po ninyo.
ha? Oo, hindi, ito lang amin lamang GPS
Picturean.
Ah, sige po.
para sa susunod, alamin namin kung ano yung Magpapasok kasi kami ng supplemental.
Oh. Yan po ay Calixto F1.
Calixto?
Ah, Calixto.
Yung pong kabila ang maganda at bagong pruning na.
Morena, kuya, mayroon. Fortuner, lumabas yun kaso hindi siya mabili sa merkado. Lalaki.
Ay oo, masyadong mahaba ang Fortuner.
Oo, plastic mulch.
Yung plastic pulp.
Ay parang gapok na rin.
Nakailang cropping na?
Ilang,
Ito ay 6 na buwan na ito ay.
Nakailang taniman na po?
nagkakaunti pa po.
Isa lang po ito.
Isa pa lang, isa.
Isa pa lang. Sayang po. Dapat po yung mga dalawa, tatlo.
Ay may bubuksan po kami bago ay sa kabila naman.
Opo. Tapos kuya, sabi ko ay mag-training kayo ng pag-aalaga ba ng bulate. Yung African Nightcrawler.
Ay yung ano.
Para yung inyong mga, ito, mga ganto nyo, bubulukin nyo lang, pagkainan
Napakan mo.
Pakain na ano po.
na to. Opo. Saka may mga saka kayo na saging.
Ay sige po.
Yeah.
Pangpatong niyo po yun eh.
Hmm.
Yep, doon po magaganda ang talong. Ari po pupruningin ko na.
Oo, sa Martes, andun ako sa opisina.
Pumunta ako doon.
Pupruningin ko na po ito.
Opo, ang ginagawa ko yan ng ilan, actually ito, pwede itong tumagal hanggang 2 taon. Ang sili, ganun din.
Wala.
Ang kamatis, natagal din.
2 taon.
Yun nga lang, kailangan puputulin mo na po to, tapos di ba may tutubo dito.
Oo.
Katulad po na rin.
Kagaya ng mga ganan, kuya.
Mm.
Ayan. Yung po, ito po yung lalaki ngayon. Ayan.
Ito yon, mali mo.
May naputol na po ako doon. Tara po. Di sa kabila. Ate pong bisitahin po ninyo. Ito po kaharvest ko lang kahapon ay.
Sabi nga ni Kapitana.
Sayang kung kahapon sana. Anong pangalan ni sir nga po?
JD, Sir Jun Grandre.
Ah, yan sir. Yan, ito po. Kasing tanda na po yan ito. Akin yan po yung bagong pruning. Yan.
Ah, ito.
Oo. Bumalik po uli sa dati.
Nakulay ng maganda, kuya, no?
Ito po yan. Ito.
Oo, yan po.
Kuya, nakakapansin ka ng namamaso.
Ay, meron din po minsan.
Gawa ng maulan ngayon.
Ang sa tibaong.
Oo.
Ang pinakamaganda po din ay tama yung gawa nyo, hindi siya naipunan ng tubig.
Diba? Sa tabas ko kanino? Ito tatay.
Tapos po fungicide.
Nag-aabong sa tatay.
Oo.
Basta may napapansin po kayo, fungicide.
Mm. Ah, dito po. Dito po, ma'am.
May silihan po kayo.
Ay, bago pa lang po. Gawa ng...
Ito, sayang.
Ilan taon ba kayong nawala doon sa...
2013 kami kuya umalis.
Ah, kaya pala, hindi ko na halos na...
Opo.
Yan, ma'am.
Po ay rejuvenation.
Bagong tanim eh.
Opo, ang ganda
Oh.
Pero may second
po ano.
Oo. Yung pala, eh, parang bago.
Parang sila'y nabubu.
Yan, ang dami nang napipitas, ma'am, yan sa bago.
Oho.
Patutuloy ang ating ano, pagpe-fertilizer.
Napanood ko lang din sa YouTube.
Ito kuya, oh, kaya sabi ko maganda magana na po kayo ng yan, pamaso.
Ay, ito nga po, yan. Sa fungicide po.
Opo. Kawawa ng pongos. Maulan po eh.
Oo.
Pero ang ganda po ano.
Mm.
Madami na ulit bulaklak.
Eh, ito naman po, pupungusin ko na rin yan. Mga 5 pitas pa at gawa ng...
Oho.
Para po ba maging ganito rin, kalahati muna ang aking pinungos para...
Opo. Para may hindi lahat ng stress.
Oo, may stress.
Naulan po eh.
Mm.
Tapos pag magpupron nga kayo kuya ay yung laging paislan.
Ah, pa-island po.
45 degrees.
45, opo. Kasi para kuya pag umulan, ang tubig pababa.
Ah.
Hindi siya
Ah.
Hindi siya matitiningan.
magre-retain.
Gayon pala yun, ano.
O, titin. Opo.
Pag po natiningan ay nandun yung bakterya natin. Pwede po pamahayan ng mga mikrobyo.
Tapos yung mga ganito kuya, kung nanghihinayang po kayo sa sanga, pwede
Lalo-lalo na po ang mga ano.
Mhm.
niyo pong talian.
Tatalian po.
Opo, basta wag lang po lagi nakalapat.
Oo.
Kasi meron po tayong mga miners, yung po bang mga uod na natira sa ilalim.
Sayang po yung ating nasa ilalim. Sa
Eh, ang
Mm.
ilalim.
tendency po kahit may plastic mulch, kasi may mga ganito, may possible, may naninirahan na po yun.
Kakainin pa rin. Papasok pa rin.
Iangat nyo na po. O kaya po, pwedeng i-prune nyo na din.
Ah. Popron. Ah,
O kaya po, iganto nyo po, iyayapos. Yung tamo po, tamo to Kuya Anthony.
ah, sige. Sige po.
Tamo to.
Ah, siya nga ano.
Yan. Pag nakalapat, natago sila sa ilalim ng dahon.
Hmm.
Mamamansin mo yan, o mga yung nangangain po ng...
Hmm.
Tatalian nyo po.
Doon sila namamahay ano po.
Opo, sa ilalim. Yung iba po sa ilalim po ng lupa. Tapos lagi po, wag niyo po iyayapos po sa mga ganito ho. Kasi dito sila nalabas yung bulaklak. Ito nalabas po yung bunga. Dito niyo po iyayapos.
Dito ang tali sa ganito.
Opo, sa ganito.
Ah, sige po.
Opo.
Ah, parang ganito ma'am ang ano, ang pa-slant na ganito.
O yan, palaging paganto po.
Ah, ito ang tama.
Pero ito po, hindi pa din po gawa ng may, mas, ano po ang ginamit niyo pang top niyo?
Ah, yung cutter na nga po ng pang
Pruning shear. Magbibigay na lang po kami ng pang.
Ah, sige po. Yun, marami tayo tinatutunan. Dapat pala utoy, pa-slant.
May pamato ka doon. Mag-aayos dito.
Kuya, maganda rin ito kung may alaga kang bubuyog. Kita nyo kay Doc PJ kasi meron kayong mga ganito.
Yun nga po. Nag-seminar po dito si Doc PJ noong linggo.
Dito, pumunta.
Oo, at mag-aalaga nga po dito sa bukid po.
Oo. Opo, ay, magpapaiwi po sa inyo si Doc.
Ay bali, meron na po akong nakuha.
Ah, meron ka na po.
Sa sukalan po.
Ayun, oho. Kami po, pag i-enroll, meron po kaming program ng beekeeping. Katay din naman po doon si Doc PJ.
Ah.
Ang gagawin nyo lang ho, i-enroll nyo po sa amin yung inyong mga nakuha sa wild.
Apo.
Tapos mag-provide po kami ng libre na box.
Ah, ay sige po.
Para hindi makita.
Opo, at saka yung pangbuklat ba, yung tools?
Ay, mas maganda ma'am.
Hive tools, opo.
At ano ay, ang gusto ay paramihin po ba dito sa barangay? Ang dami kong
Ipot kaya?
Ang
natututunan.
Wala, hindi Ipot to, ari.
gagawin nyo din po, kuya, ay meron po tayong mga foliar.
Ayaw Organic.
Opo.
Foliar nyo din po sila.
Ah, kasi nag-i-spray po.
Opo.
Oo,
Tapos, pagka may mga pesticide po kayo na ginagamit, insecticide, tingnan nyo po yung active ingredient.
Baka nakakapag.
Sa second floor po yata.
Mm.
Kasi baka mamaya ay ma-immune daw sila.
Ah,
Basta pag may katanungan po, message nyo po kami lagi.
sige po, kukunin ko po ito yung numero po ninyo.
Nare-reply naman kami, number up. Ang technician niyo po dito, Sir JD.
Oo, ako.
Ah, kayo po.
Opo.
Ah, si sir.
Kami lang po itulungan lagi sa program.
Ah, sige. Ay, pero ba't nagkasakit po yung sir yung talong? Pwede kayong tawagan? Or,
Pwede naman po, i-diagnose po natin kung ano po ang sakit. Tapos po ma-recommend po namin kayo ng anong pwedeng lason na pwedeng gamitin.
ah, sige po. Kahit sa sili po, sir. Basta't kahit anong alaman po.
Opo.
Kahit lahat po. Lahat po ng high value.
Ah, ay, sige po.
Kami po ang naghahawak.
Trabaho mo.
Pero ano lang po sa palay at saka sa mais.
Trabaho ko kuya. Opo.
Ah, sige.
Iba-ibang tao.
Ah, sige po.
Si Kuya Joel mo sa corn.
Ay, kay Jewel. Hmm.
Kami ay sa high value.
Ah, sige po.
Ayan po, tama po na may ano tayo, ano, breathing apparatus.
Oh, yan nga po, yan.
Yan, pag po mag-i-spray, lagi po nakaganyan ha.
Oo.
At saka po,
PPE.
PPE.
Long sleeve.
Wala lang akong ano, yung gloves.
Opo.
Meron eh, nasa bahay, nakalimutan ko.
dapat po may gloves din.
Oo.
Oo, sige po.
Tapos po ay pagkatapos, Tapon na lahat yung mga pwedeng disposable.
Tapon, proper disposal.
Ah, sige po.
Hindi yan po ang hindi natin napapractice dito sa Pilipinas.
Oo. Ay, ito sir, may papakita ko sa iyo. Ito. Minsan may mga puno nang namamatay na ganito. Siguro sa fungicide po.
Ay naman po ay it's either bacterial or bacterial wilt o fusarium wilt.
Sa root.
Oo. Ano, parang inaamag po ang puno, napapansin ko po ba?
Sa ilalim po yung galing, sa ugat po ang ano.
Ilalim, ugat po yan. O pag subukan mo pong ano yun, makikita niyo po yung para po nagkakaroon
Ah. Atin po bubunutin.
Opo, pwede nyo na pong bunutin.
ng
Ito po'y patay na ay. Bubunutin ko na po talaga.
Para po makapahinga din yung lupa.
Utoy, talagang hindi. Kailangan ay ano.
Lang bako.
Utoy.
Yan, mag Dami amag na.
Yan. Para. Ay, meron nga.
Chicken manure.
Pero ito ay wilt to. It's either bacterial or fusarium.
panunuyo.
Yun lang naman po ang nakakaano dyan eh.
Nagiging ko.
Nagiging cause kung bakit eh.
Hmm.
Kaya po pag nagtanim kayo ng kamatis uli dito, asahan nyo pong ganyan ang lalabas.
May ganyan din lalabas.
Oo.
Yung mamamatay ang
Kasi
Ah.
punuan.
magkatulad po sila ng kapamilya.
Pamilya, magkapamilya.
Magkapamilya ano.
Kaya po papalitan nyo ng ibang family. Halimbawa po ay kapamilya po ng pwede po sa pipino, sinasabi nyo po.
Ano po ang pwedeng itanim ko sa susunod?
Tapos pwede pong sitaw. Tapos pwede din po yung mga leafy vegetables natin.
Mga pechay po.
Mga pechay, mga mustasa. Kaso nga lang po, masasayang yung ating
Sayang po.
Ah, ay siya nga.
Magkano
itong ano,
Nagpapasalamat po kami sa Department of Agriculture na
Agriculture. Tayabas.
napansin tayo. At maraming salamat po kay sir at kay ma'am, kay pinsan. At yun, susuportahan po tayo sa parang madalang pa naghahalaman sa Tayabas ay ano.
Wala, kakunti pa. Marami lang sa ano, sa Elijah, sa Bukal.
Kakaunti pa. Sa parteng bukal marami. Yan, salamat po. At thank you Lord. Thank you ano.
Salamat po sa inyong lahat.
Yan. Naka-insured din yung ating mga halaman. Yan, thank you, thank you.
lowland, gawa ng may tubig na nadaan dito.
Ah, sige po.
Kasi gawan ba na how?
Ah, parang hindi talaga lowland, upland, ano, parang ganun.
Pababa. Opo,
Nasa kalagitnaan.
Para pong nasa kalagitnaan po.
mid po tayo.
Opo. Pero hindi po natin makonsider na upland. Pag upland po kasi ay bihira na yung tubig at saka po mataas po yung, mababa po yung temperature natin.
Oo.
Malamig. Katulad po ng mga Tagaytay, Baguio, yung Pulok ba na pataas.
Mm. Ito itakwa, mahaba ka rin, ha. Sinisip-sip pa yan, ah. O, nasa na yung ano na rin?
Ito.
Ah, Mara Clara. Nandiyan na si Mara at si Clara. O, teka, kamutin mo nga. Dali, mabait na yan. Para bumait.
Ako po parang isa.
Ha? Oo, para makilala ka.
Para makilala ka.
Natakbo.
Dali ah. Ah, ah. Dali. Ah, ah.
Kuya.
Bago pa lang bago ka pa lang ay.
Tamo. Kuya.
Ayan. Kilala ka na niyan. At least kilala ka na. Kilala ka na niya. Nainom ano? Hindi ba? Kakamutin mo lang siya araw-araw. Para maging maamo. Kumbaga, kinikilala ka pa niya. Kinikilala ka pa. Ako na, Utoy, baka mahiwa ka, bunso. Ang paborito nila, Utoy, niyog. Ako na. Mamahiwa ka na. Baka malampasan kaya ba?
Ito may siya excited eh. Sino nga ba ito, kuya? Ini po.
Si Clara.
Lara.
Ay, sarap ng tubo, Utoy. Oh. Sarap. Kuya, favorite nila yan eh. Mas inuna pa yan, oh. Ang dessert eh. Kumbaga sa tao inuna yung leche plan. Baka pag may isang linggo pala, isang karga na niyog. <laughs> Ano? Ang dami pong niyog dito ay. Papaanhin po. Eh, libre lang naman. Ay, ang sasarap ng tubo. Ay, ito. Kuya Iwan, gusto mo? Gusto mo? Kuya Yatilo.
Kain po.
Oh, Mara. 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 Oh. Oh.
Kilala yan, kuya.
Ha?
Mara.
Ito si Mara, ito si Clara. Na mga kaisa, pauwi na po kami. Gabi na. Maraming maraming salamat po sa inyo pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Tara. Tara, bye.